Ang pagharap sa hindi kanais-nais na atensyon o pang-aabuso sa kalye ay isang mahirap na karanasan. Ngunit mahalaga na matutunan kung paano ito haharapin upang manatiling ligtas at may tiwala sa sarili. Ang unang hakbang ay ang manatiling kalmado at magpakita ng tiwala sa sarili. Maglakad ng diretso at mabilis at huwag tumigil. Iwasang tumingin sa mata ng nang-aabuso dahil maaari itong magbigay ng signal na gusto mong makipag-usap. Bagamat maaaring nakakaramdam ka ng takot, subukan pa ring magpakita ng lakas ng loob at hindi magpakita ng kahinaan. Kung kailangan, magpatuloy lang sa paglalakad at huwag patulan ang mga hindi kanais-nais na komento. Kung pakiramdam mo ay ligtas, maaari kang magsalita upang magtakda ng hangganan. Halimbawa, maaari mong sabihin ng maayos at malumanay, "Huwag mong sabihin iyan," o "Hindi ko gusto ang sinasabi mo." Hindi mo kailangang makipag-argumento o makipagpalitan ng salita. Ang mahalaga ay malinaw mong naiparating ang iyong hangganan. Kung mas gusto mong hindi magsalita, maaari kang magpatuloy lang sa paglakad at hindi tumingin sa harap ng nang-aabuso. Ang hindi pagbigay ng atensyon sa kanila ay kadalasang nagpapakita na hindi sila magkakaroon ng kontrol sa sitwasyon. Kapag ang pang-aabuso ay naging mas seryoso o nakakaramdam ka ng panganib, mahalaga na maghanap ng tulong. Kung malapit ka sa isang pampublikong lugar tulad ng tindahan o kapehan, mabilis na maglakad papunta doon. Mas maginhawa kapag maraming tao sa paligid dahil nakakaramdam ang mga nang-aabuso na hindi sila ligtas na magpatuloy. Maaari mo ring subukang maghanap ng ibang tao na maaaring makakita ng nangyari at magbigay ng tulong. Ang paggawa ng mata sa mga tao sa paligid ay maaaring magbigay ng signal na kailangan mo ng tulong at may mga pagkakataon na sila ay tutulong o magbibigay ng suporta. Kung pakiramdam mo ay malaki ang panganib, huwag mag-atubiling tumawag ng pulisya o ibang autoridad upang humingi ng proteksyon. Mahalaga rin na isulat ang mga detalye ng insidente upang magkaroon ka ng tala para sa mga susunod na hakbang. Isama ang oras, lugar, at ang eksaktong sinabi o ginawa ng nang-abuso. Kung may mga saksi sa paligid, maaari mong tanungin sila kung handa silang magsalaysay o magbigay ng tulong. Ang pagkakaroon ng saksi ay makakatulong sa iyong sitwasyon kung kailangan mong mag-report sa mga otoridad. Bukod dito, ang pagkakaroon ng kaalaman sa iyong mga karapatan ay makakatulong upang mas malinaw mong maunawaan ang iyong mga hakbang.
Maraming lugar ang may mga batas laban sa pang-aabuso sa kalye. Kaya mahalaga na alamin ang mga ito upang magamit mo ang mga batas kapag kinakailangan. Sa panahon ngayon, maaari mong gamitin ang teknolohiya upang magbigay proteksyon sa iyong sarili. May mga app tulad ng Be Safe o SafeTrek na nagbibigay daan upang ipaalam sa iyong mga kaibigan o pamilya na ikaw ay nasa panganib. Ang mga app na ito ay may mga tampok tulad ng pagpapadala ng alerto, pagsubaybay sa lokasyon, at mga emergency button upang magbigay ng mabilis na tulong kung kinakailangan. Kapag naganap ang pang-aabuso online, maaari mong gamitin ang mga tampok ng mga social media platform upang i-block o i-report ang mga taong nang-aabuso. Matapos ang isang karanasan ng pang-aabuso, mahalaga na maglaan ng oras upang alagaan ang iyong emosyonal na kalusugan. Ang mga ganitong karanasan ay maaaring mag-iwan ng matinding epekto, kaya't natural lamang na magpahinga at mag-reflect. Subukang kausapin ang iyong mga kaibigan o pamilya upang maipahayag ang iyong nararamdaman at matulungan kang maghilom mula sa karanasang iyon. Kung pakiramdam mo ay nahihirapan ka o labis na naapektuhan, makakatulong ang pag-usap sa isang counselor o pagsali sa mga support group na makakatulong sa iyong pagpapayo. Sa ganitong paraan, matutulungan kang makabawi at muling magtamo ng lakas ng loob. Sa kabuuan, mahalaga na malaman mong may mga hakbang kang maaaring gawin upang protektahan ang iyong sarili at manatiling ligtas. Ang mga hakbang na ito ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan at kontrol sa sitwasyon. Laging tandaan, hindi mo kailangang tiisin ang pang-aabuso at may mga tao at mga resources na handang magbigay ng tulong. Huwag kalimutang alagaan ang iyong sarili at hanapin ang suporta na kailangan mo upang makabangon mula sa karanasang iyon.